Mga ka-Ohayo, good morning, good morning. Today is magluluto po ako ng onsen tamago. Ayan, maglagay po tayo ng limang basong tubig, mga ka-Ohayo, sa ating kaldero. At lakasan po natin ang apoy dahil pakukuluin po natin siya ng kulong-kulo, mga ka-Ohayo. Ayan. At ito nga po pala, magluluto nga rin po pala ako ng chicken curry, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, may kamatis, may sibuyas, at meron po tayong patatas at carrots. At ayan, mga ka-Ohayo, kulong-kulo na po siya, mga ka-Ohayo. Ayan, pwede na po natin siyang patayin, mga ka-Ohayo. Ayan. Talagang grabe po. Kailangan kulong-kulo, mga ka-Ohayo, ha. Dahil kailangan po natin talaga yan na kulong-kulo po para mas maganda po ang kalalabasan ng ating onsen tamago, mga ka-Ohayo. At ayan na po, mga ka-Ohayo. Sobrang kulong-kulo na po siya. Ayan. At ilalagay naman po natin yung isang baso po ng tubig na galing lang po sa gripo, mga ka-Ohayo. Ayan. One, two, three. Go! Ayan, at ilagay na po natin yung isang baso po ng tubig, mga ka-Ohayo, dahil kulong-kulo na po siya, mga ka-Ohayo. At ayan, nakita nyo, bigla po siya ang nawala po yung kanyang kulo-kulo at papatay na po natin yung apoy. Then, kailangan po dito po sa ating sandok, diyan po natin ilalagay yung ating pong mga egg na hilaw, mga ka-Ohayo, nang hindi po siya mabasag. Ayan. Mas maganda po, eh, apat. Apat po ang ilagay natin, pero ako po ang ginawa ko pong lima. Pag apat po kasi, mga ka-Ohayo, at maliit lang po yung kalderong kagaya po nito, mas medyo ano po siya, lutong-luto po ng konti, mga ka-Ohayo. Yung pagka onsen tamago po niya ay mas maganda po. Ito po kasi lima po itong ginawa ko, kaya ayan, hindi ko po masyadong nagaya yung gawa po ni Papa Hapon, mga ka-Ohayo. Then, itatimer po natin siya ng 15 minutes, mga ka-Ohayo. Ayan, tinakpan po natin, mga ka-Ohayo, ng takip po ng kaldero. Then, 15 minutes na ibababad lang po natin siya, mga ka-Ohayo. Saka po natin babalikan yan, mga ka-Ohayo, after 15 minutes. Ayan, mga ka-Ohayo. Lima po yung niluto ko at dito po ako magluluto po ng chicken curry. Kaya naka-standby na rin po ang aking kawali, mga ka-Ohayo. Paborito po ng anak ko ang chicken curry din. Kaya ayan. At ayan na, mga ka-Ohayo, natapos na po ang 15 minutes. Sobrang ingay na po ng iyang alarm po niya. Ayan, patay na po natin at sobrang ingay, mga ka-Ohayo. At ayan, mga ka-Ohayo, nagluluto na po ako ng chicken curry. Nasangkutsa ko na po ang chicken, ang sibuyas. Ayan, mga ka-Ohayo, at ang Ayan, ang isasangkutsa naman po natin ay ang carrots at patatas. Then, ito pong aking niluluto po mga ka-ohayo na onsen tamago ay ilalagay ko na po sa lababo at aahunin na po natin mga ka-ohayo. Tapos na po ang pagbababad sa kanya. Ayan, gamitan po natin ng sandok dahil mainit din mga ka-ohayo at para hindi rin po mabasag. Ayan, at huhugasan lang po natin ng tubig na malamig mga ka-ohayo. Galing lang din po sa gripo ha. Ayan po mga ka-ohayo. Ayan, hugasan lang po natin siya para mawala lang po yung kanyang init mga ka-ohayo. Ayan, hugas-hugas lang po mga ka-ohayo. Ayan. Then, after po natin siyang mahugasan at mawala-wala na po yung kanyang init mga ka-ohayo, ay pwede na po natin siyang ilagay po sa isang mangkok mga ka-ohayo. At ayan, itatry po natin mga ka-ohayo yung isa po nang malaman po natin kung okay ba yung nagawa kong onsen tamago. Ayan mga ka-ohayo, open po natin. Wow, ayan. Mga ka-ohayo, ayan, dahil lima nga po yung ginawa ko, hindi po siya masyadong puting-puti sa labas. Ayan, pero ang sarap na din po niya mga ka-ohayo, creamy. At talagang wala kang malalasahan na lansa, walang wala mga ka-ohayo. Then lagyan po natin ng konting toyo para may lasa at mas masarap po siya mga ka-ohayo. Pwede rin po natin pang-ulam to, panglagay sa ibabaw ng ating spaghetti mga ka-ohayo. Pag carbonara, pwedeng pwede po itong ilagay at pang-ulam na din. Ayan, next time ay apat na lang po ang gagawin ko para mas malaki po yung puti po niya sa labas mga ka-ohayo. Pero ito lang po, wala nang kalansa-lansa. Ang sarap niya mga ka-ohayo. Talaga namang, ayan, tingnan nyo, hihigupin ko pa yan mga ka-ohayo. Dahil ang sarap talaga. Ayan, kain po tayo mga ka-ohayo. Maraming maraming po salamat. Paalam. Bye-bye.